Yo, what is up sa inyo mga Lodi at nagbabalik ang inyong lingkod, Boss Thurax Mamen once again. And so for today's video ay pag-uusapan natin si E A Guzman at si Shaira na ayaw pang galawin ni E A hanggat hindi pa nakakasal. Pero bago natin simulan ating video ay kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutang mag-subscribe. Click the bell button para lagi kang updated sa aking mga video.
E A hirap na hirap sa kondisyon ni Shaira, kasal muna bago S asterisk X, hirap na hirap si Edgar Allan Guzman sa pagtitiis at pagkukontrol sa sarili na hindi makipag-S X kay Shaira Diaz hangga't hindi pa sila kasal. Ayon kay E A, hindi biro ang naging desisyon nila ng kanyang girlfriend na magtatal asterisk K lamang sila pagkatapos ng kanilang wedding at kapag tinanggap na nila ang basbas mula sa simbahan. First two years namin umiiyak ako sa kanya, kasi ang hirap. To be honest ang hirap. Noong time na iyon parang hindi ko na kaya. Kasi syempre ‘di ba, ang pag-amin ni E A sa Fast Talk with Boy Abunda. Sabi ko talaga sa kanya, ‘Baba,’ tawag niya kay Shaira, hindi ko na kaya, dugtong pang pahayag ng aktor. Pero noong may sinabi siya sa akin na kung mahal mo talaga ako, hihintayin mo ako. Doon ako tinamaan. Iyon ang lagi kong sinasabi sa sarili ko kapag ka nakakaramdam ako ng ganito, ang pagbabahagi pa ng Kapuso star. Aniya pa, sabi ko nga noong nag-announce kami sa engagement namin. I respect Shaira a lot, kung alam lang nila. Say naman ni Shaira, sinusunod lang niya ang celibacy, o ang pag-iwas sa pakikipag-S X bilang pagrespeto sa kanyang mga magulang. Kasi ako po ino-honor ko po yung family ko, especially my mom and dad. Iyan po ang promise ko sa kanila talaga na kahit iwan mo ako saan, ito buo-buo pa rin ako. Sabi nila iyon yung best gift na mabibigay mo sa magiging asawa mo, paliwanag ng T V host actress. In fairness, eleven years nang magkarelasyon sina Shaira at E A at talagang napangatawanan nila ang promise sa isa't isa na hindi muna magtatal asterisk K hangga't hindi sila ikinakasal. Sa panayam namin kay E A sinabi niyang, isa ito sa kinahahangaan ko sa kanya. Sige, sasabihin ko na po. Hindi naman namin ito inilalabas, pero si Shaira po ay still a birhen, alam nyo na.
Kaya ko siya lalong minamahal. Wala na akong mahahanap na ganun, birhen. Ang lagi kong naririnig sa kanya ay gusto niyang i-save, kaya after marriage. So, para sa akin, wow. Totoo po yun, hindi ako nagsisinungaling. Kahit itanong nyo sa kanya. Kaya humanga ako lalo sa kanya. Kaya para sa akin, marriage muna, kasi yun din ang gusto ni Shaira. Nirerespeto ko ang desisyon niyang yun.